Maayong adlaw, mga day. Today is my birthday at kakain kami sa Unlimited Buffet Restaurant. Gabi pa lang, nagpa-reserve na pala si Habibi at dito kami sa Tongyang, Ayala Feliz. At dahil birthday ko, wala po akong bayad today. Yes, free at kakain tayo ng madami. Tips: pag kumakain kayo sa Unlimited Restaurant, wag na wag kayong kukuha ng kanin, guys. Yes, sa meat and veggies tayo today. More on grilled po dito. Meron din po yung sabaw. So, kung ano yung bet nyo, luto-luto lang kayo ganun. Tapos kain-kain. Nakailang balik din kami. So, paunti-unti yung kuha para matry din namin halos lahat ng pagkain nila today. Meron din silang fruits, mini cakes, may mga matatamis, and meron din silang kakanin. At dahil birthday ko nga, meron din silang pa-free cake. Happy birthday to me! Late ko lang na-realize, nakalagay pala sa birthday cake ko is Melvin. Hehe. Mao lang to. Bye!